Ang unang Muslim na senador sa Pilipinas ay si Senador Hadji Butu Abdul Bagui mula sa Islamikong lungsod ng Jolo noong taong eighteen sixty-five. Siya ay nagsilbing senador noong panahon ng kolonyalismong Amerikano sa ilalim ng Philippine Legislature. Ang kanyang panahon bilang senador ay nagmarka ng isang makabuluhang hakbang sa representasyon ng komunidad ng Muslim sa lehislatibong katawan ng Pilipinas. Si Senador Hadji Butu Abdul Bagui ay isang kilalang personalidad noong unang bahagi ng ikadalawampu siglo na nagtaguyod ng mga karapatan at interes ng populasyon ng Muslim sa Pilipinas. Siya ay may mahalagang papel sa pag-integrate ng mga perspektiba at pangangailangan ng mga komunidad ng Muslim sa mas malawak na pambansang agenda ng lehislatura. Isa sa mga kahanga-hangang katangian ni Hadji Butu ay ang kanyang nag-aalab na pagmamahal sa Pilipinas. Siya ay isang tapat na tagapagtaguyod ng nasyonalismong Pilipino, isang bansa, isang tao, isang watawat. Ang kanyang mga ambag ay naglatag ng pundasyon para sa mga sumusunod na lider na Muslim sa Pilipinas na nagtataguyod ng mas malawak na inclusivity at representasyon sa pamahalaan.
Tell us your Bangsamoro story and get featured in our next video at Kwentong Bangsamoro.